Isang araw lang matapos maging isang bagyo, tuluyan pang lumakas at naging isang typhoon na si Bagyong Emong. Kaya ang mga bayan sa La Union naghahanda na. Sa bayan ng Luna, nag-ikot na ang mga kinatawan ng M D R M O sa mga coastal areas na posibleng makaranas ng storm surge. Binisita rin ang ilang residente na bumabangon pa lang mula sa epekto ng habagat. Sa bayan ng Bacnotan na isinailalim na sa Tropical Cyclone Wind Signal number three, mahihinang pag-ulan pa lang ang naramdaman. Nagsagawa na rin ng pre-disaster risk assessment bago pa ang pagtama ng bagyo. Inikot din ang ilang bahaying lugar sa bayan. Ininspeksyon din ni Bacnotan Mayor Divina Fontanilla ang kahandaan ng M D R M O. Nagsagawa na rin ng pre-disaster risk assessment ang pamahalaang panlalawigan ng La Union.
To absorb the first impact uh, directly. So we are expecting a little bit uh, of more damage. So the preparation uh, naman namin, uh, uh, naka in place naman lahat. Although there are some uh, areas na identified namin na medyo mas prone sa damage.
Nag-ikot na rin si Governor Mario Ortega sa evacuation centers at namahagi ng relief goods. Sa huling tala ng La Union P D R M O, umabot na sa siyam na pung pamilya ang lumikas sa evacuation center sa probinsya, habang isang daan at anim na put anim na pamilya naman ang lumikas sa kanilang mga kapamilya dahil sa epekto ng habagat. Kahapon, inilikas rin ang ilang residente sa Barangay San Francisco at San Agustin sa lungsod ng San Fernando dahil sa pagbaha. Puspusan naman ang repacking at paghahatid ng mga relief goods sa mga apektadong residente. Sa taya ng PAGASA, inaasahang maglalandfall ang bagyong Emong sa probinsya ng Ilocos Sur, July twenty-five, bukas ng umaga. Charles Nicolimon, R N G News.